Yung mga mapadaan ng Bicol, kung kailangan ng assistant ng isang motor shop. So siya yung may-ari. Ulit ka, sir, pangalan.
Dulgiala.
Si sir pala, nagkakwentuhan kami kanina ay nagsisirkit pala siya. Was, bababa tayo ng Laguna. So, nagpa-change oil, pa-check ng mga tornilyo, baka magluwagan. Bubigay kasi, ayan, kasi yun, tatlo yan eh. Dalawa na lang. Nalaglag yung tornilyo, so papalitan natin. So saan to? Ano pangalan ng shop mo?
MXI, Motor Shop.
Sana? Ay, sa taas. Ay. So, nirefer tayo ng kaibigan natin dito. So, ito yung ano niya. Kita ba? Ayan, yung shop niya. Dito lang to sa... Anong lugar to? Daraga.
Busay, Daraga, Albay.
Ayan. Siya yung may-ari. Bali, may ginagawa pa siya, pero inuna niya tayo. Kaya, shout out. Yeah. <laughs> Anong pangalan mo, sir?
Pops Dul.
Pops Dol. Madalas ka saan, sir?
Sa dito lang naman.
Dito lang naman. So, shop mo to.
Shop ko talaga.
Ayan. Sir, manawagan ka yung mga dadaan dito, baka kailangan nila ng assistant. So,
Shout out sa mga riders dyan.
Ayun. Sa mga dadaan dito sa Albay, ito lang ang shop niya. Ayan. Kung pansin nyo, Cagsawa Shrine. Yun. So, doon lang naman kami. Ayan, doon lang naman kami. So, Cagsawa napakalapit namin. Ayan lang ah. Napakalapit namin kaya madali namin napuntahan yung Cagsawa. So, balik tayo sa ating motor. Nakatay na siya. <laughs> Busted na.
Tagpo, natagtag sa loob.
So ilaw na talaga. So okay na yan ito. Pwede na yan. Itataas lang ng konti. So yun nga, busted na. Busted na pala tong ilaw natin. So yun guys, bali.
Ayun, oh, halata mo naman siya. Oh.
Oh. Oh.
Mahina na, di ba? Wala na.
Oo.
Busted na siya.
Busted. Nabusted ka na ba, sir?
<laughs>
Sir, naka-record na. Ingat ka ba? O, panood na.
Yeah.
<laughs>
Hindi pa naman sa ngayon.
Ibig sabihin, laging yari. <laughs> Ha?
Good boy tayo, good boy.
Hindi ka tayo, sir. Huwag ka naman damay. Ako talaga, dati pa, good boy na ako.
Yay!
Ibig sabihin, hindi ka pa nabasted.
Di pa naman.
Dali lahat.
Lahat, oh. Pasok yan lahat.
Oo. Pero good boy ka.
Good boy ako.
Ah, kailan pa?
<laughs> Since birth.
<laughs> Ayun ah, ginojoke ko lang yung si sir. Pero ano, good boy naman talaga kami. Kami mga lalaki. Ayaw ko kay sir, ako talaga. <laughs> Thank you. So, dito tayo. Ayan oh.
Hindi lang sana tanggal yan tayo ano.
Yan. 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 Dito lang to. Ayan. Ano ba? Shout out.
Shout out.
Yung mga ano, yun nga, yung sinabi ko kanina, yung mga mapadaan ng Bicol, kung kailangan ng assistant ng isang motor shop. So siya yung may-ari. Ulit ka sir, pangalan.
Dulgiala Facebook.
So naman,
Tapos, shout out ko yung ano, yung grupo ko, MX Cos, Albay, Team Albay.
yeah, Albay. Yung ano sir, si sir pala, nagkakwentuhan kami kanina ay nagsisirkit pala siya.
Ah.
Circuit yung higit pa sa ano tawag dito, endurance.
<laughs> Ah.
So sir, ano nga yung i-shout mo? Yung nag-sponsor sa'yo?
Si Gold, Gold Oil Philippines.
Si Gold. Ayun.
In-sponsor na ako.
Ayun oh.
Ayun.
Sana all.
Nakachamba tayo sa Sorsogon.
Sorsogon Circuit.
Circuit.
Nag-champion ka.
Champion, champion.
Ayun oh. Kasi ang katawan niya oh, talagang pang ano to eh. Sige sir ah.